Ade.
Ah.
Hindi mo makita maigi.
Ayan o, tinawayan.
Ayan, ayan, ayan.
Yak yung isa nandun na, eh, pumasok pa ganun.
Oo nga dun, sa kakabila. Yung isa lalabas na, ayan.
Hindi, Paglabas niya, tinaw. Ay, eh, bakit?
Nakikinuon lang kasi hindi man lang ipapanood na iba.
Oo. <laughs> Ayos. Oh. Ah, ade, ade. Oops.
Libre.
Oops.
Ba, maganda yan ah.
Sinawi. Ah.
Ay, maganda yan yan eh.
Oo. Oo, oo, oo.
Ay, ayos yan eh.
Tinaw.
Aba, yak.
Aray, hop. Ah, ito namang isa ibang kulit naman itong isa.
Aba. Ay, ayun naman ga. Ay, yak, ayan na eh.
Ayan, yan, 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 yan.
Ayan, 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 ayan.
May parating na isa eh. Oo, oh, ayan na.
Oo, ayan. Oo.
Oh, dali yan. Oo. Oh.
Oh.
Ate, si dito naman.
Ano naman yung pinapanood nyo? Ano?
Ay, naman ito na may...
Ito na may, hindi pa, hindi bastang manood.
Ya kay... Ay, di tingnan nga din namin ay.
Ayan na, oh.
Ano ba yan?
Iayos mo naman kasi hindi yung kayo lang ang
Ay, isa pa daw naman ito.
Sa, sasampigahan ko kayo pag kayong Kinamoy
nakakakita. I- Itaas-taas mo naman ang kaunti.
Kami ngayon. Taas mo!
Huwag namang...
Hindi na ma...
Umalis kayo dito!
Ayaw niya naman namin.
Patay temi ko dito kayo nanonood, ay.
Kami ay...
Makikinig lang ay.
Nakikinood lang kayo, hindi kayo bastang manood.
Ay kami ay may mata rin.
O ay ano ay, pangkulit ninyo
Eh, bro, hindi manood kayo.
Ay
ay.
Oh.
iayos mo naman, hindi naman yung...
Tinan mo? Ayan.
Siyempre, siyempre.
Ya, ay kami naman kasi.
Yan kasi dito. Tara, basta kayo tumingin.
Ay, hindi nga lang makita ay.
Ay taas-taas mo kasi ng kaunti naman, hindi yung kayo na lang ang nakaharang ng ulo mo.
Ah, sampigahan ko ito.
Panay na lang ang kilit mo.
Oh, ayan na. Oh, bang
Yan ba ganyan, hindi yung...
Yan.
Baka ingay namang nangangalay na pati yung braso ko.
Ay binababa mo eh.
Malay nga! Ade.
Hindi makita maigi.
Ayan oh, tinawayan.
Ayan, ayan, ayan.
Kasi yung isa pre, dito, nakatago yan dito.
Oh, dito ano, dito.
Oo.
Oh, ayan.
Yan, okay. Matagal, matagal ang lumabas kayo. Tinawa ko.
Oh, no, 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 no.
Yan na. Yan na. Ayan na. Yak, yung isa nandun na, eh, pumasok pa ganun.
Oo nga dun, sa kakabila. Yung isa lalabas na, ayan.
Hindi, Paglabas niya, tinaw.
Anak ka ng pu.
Eh, bakit?
Ay, ano ba naman kayo dalawa? Ayaw niyo kami panoodin ay.
Ay, hala! Ay, kami ang nanonood kasi!
Ano nangyari sa iyo?
Ay, ay!
Mga ito ay...
Ha? Talaga naman tong uh, mga ito'y walang magawa ay.
Tumitingin lang ay!
Walang yan, nanonood na kami ay.
Kaya ang tingin nahulog na diyan.
Wala yan dalawa bang sari-sari ang pinagkagawa ay.
Ay, nanonood lang ay kay para ka naman ikaw may cellphone.
Ito naman kasi.
Ay, inaagaw ninyo eh.
Nanonood ka din lang naman.
Eh, ikaw ay pagkakugulo ninyo.
Ay,
Walas tignan na ang mga ito ay.
nakikinuon lang kasi hindi man lang ipapanood na iba.
Yun, nagalit na pati si Kur.
Walang nga kayo.
Ano pa kasing ginawa ninyo?
Ya, ay, ayaw niyo kasi kami panoodin ay kaya ayun.
Mga ay, wala kayo diyan. Ako wala akong kasalanan diyan.